Mahirap din laging ganito. So maganda kung ano.
Hello, good morning. Ito po ang aming almusal. Yan po ang ulam namin, adobo nga may sabaw.
Hindi na adobo yan, sabawan yan eh.
Ayan.
Adobong chicken.
<laughs> Ayan, ang ulam namin. Kain po tayo. Good morning, good morning po sa inyo lahat.
Mausok.
Ah, hmm? Kain na.
Ayan.
Ano kalabaw? Kalabaw, kalabaw doon, oh, Noy.
Ay, ay.
Kita mo kalabaw doon, ah.
Kanila yata yan.
Yun na pa yan kita ko gabi.
Laki.
Hmm.
Good morning po sa inyo lahat.
Doon tanan
Tayo ay kumakain muna.
na
Kain muna tayo.
Ano? Mamaya ka na, edi alis ka na dyan. Sakit ng tiyan niya.
Plasan mo yan mamaya.
Naplasan ko na yan.
Naplasan mo na ang tiyan mo, Noy. Ah.
Pa.
Parang yung kalabaw ni Kuya Jun.
Pa.
Ha?
Nila.
Sa kanila yan at sa kanila yan dyan dyan sa may baba. Siguro sa kanila yan.
Nila yan kita. Di mo yan kita nila gabi.
Yeah.
Ni.
Tama ko.
Ipunin mo lang buto.
Huwag may ipakain sa aso kayo mag-aaway yan.
Kita. Di mo ba kita dan ng ilan na ang sa dalabaw ilan kita mo?
Kain po tayo.
Apo kayo, bawi pating.
Mm.
Usok.
Putik naman. Mm, mm. Oh, bibili ko mas ang pangit ang bili.
Mom, bala.
Ang piyot.
Mm. Mm.
Ang bayad ang piyot ng ambibol. Ah.
Huwag magpalit kay bawal yan.
Hmm?
<laughs>
Nasiya ulam.
Ay, mamaya na siya kakain kasi sabi niya mamaya na siya kakain.
Ulam mo nun.
Mamaya nga daw siya kain niya. Sakit pa tiyan niya.
Di naman takot na nini. Ano? Ayoko na yan.
Ito na sa dati.
Oh, agaw ko naman takin.
Nanay ah. Mamaya na, meron ba ulam ko? Bigyan mo kay uncle mo.
Bye-bye for watching. Pakishare na lang.
Inuulam sila si uncle.